At dahil nga sa birthday ng kaibigan ko, kabady ko sa security, nagluto ako mga ka-idol ng patong, inadobo ko sa gata. Kaya nakikita nyo naman kung paano ko nilagay ang gata. At hindi lang yan mga ka-idol, dahil nga sa birthday niya, nagluto ulit ako ng pansit para mamaya pagsalo-saluhan namin ng mga kabady. Magluluto nga tayo mga ka-idol Kaluwa at ito na ang gagawin natin pansit dahil birthday ngayon ng aking kabady. At siyempre dahil nga birthday niya, so surprise natin siya nang lulutuin natin pansit. Ayan. Siguro pwede naman ito dahil matanda naman na magbe-birthday. Kaya kailangan natin lutuan siya ng pansit para mayroon tayong pang merienda mamaya. So paano? Mamaya abangan nyo na lang mga ka-idol Kaluwa. Andito nga pala mga ka-idol ang sangkap ng gagamitin ko sa pagluluto sa pansit. Ayan, mayroon akong repolyo na dalawa at mayroon akong kalahating bihon at ito yung manok na ihalo natin. At siyempre kailangan ko muna lutuin yan, palambutin ko. At ito naman mga ka-idol yung pang pangrekado ko. Ayan, kung napapansin nyo, naka-plastic pa yan. Hindi ko pa yan nagagayat mga ka-idol. Ito yung mga kasama niya. At ito na nga, inumpisahan ko na. Dahil nga sa nagmamadali ako mga ka-idol, tinayuan ko na yan. Ayan, ginagayat ko na yung aking repolyo na ihalo sa pansit. At siyempre, hindi lang naman yan mga ka-idol ang lulutuin ko. Yan lang muna ang pinakita ko ngayon dahil nag-uumpisa pa lang tayo. Ang oras nga pala niyan mga ka-idol ay nasa alas nuwebe ng umaga yan. At siyempre, yan naman ay lulutuin ko para hanggang tanghalian or abutin pa ng alas tres ng hapon para may merienda kami sa pansit na lulutuin ko. At hindi lang yan mga ka-idol, mayroon pa tayong sorpresa dyan para maluto natin. Oo nga pala, hindi niya alam na tayo ay nagluluto dito. Dahil ang alam niya, naka-duty tayo mga ka-idol. Pero hindi niya alam, nagluluto tayo para sorpresa naman sa kanyang birthday. So paano mga ka-idol, continue tayo. At dito na nga mga ka-idol Kaluwa, nagayat ko na yung ating repolyong kaninang tinitira natin. So ito, ginisa ko na pati. Ayan, imekos-mekos na natin yan mga ka-idol Kaluwa dahil kailangan natin imekos-mekos yan para ihalo natin sa pansit na lulutuin natin mga ka-idol Kaluwa. At ito na nga, mayroon na tayong pinapakuluan na tubig at isasalang na natin tumaya-maya lang ang ating pansit bihon para naman maluluto natin ito mga ka-idol. Tinanggal ko na yung gulay at ito yung sorpresa mga ka-idol Kaluwa, mamaya natin yung titirahin pag naisalang ko na ang pansit. Siyempre, yan ay hindi magpapahuli. Ito, yung pansit, inilagay ko na mga ka-idol Kaluwa dahil kumulo ng tubig.
Kailangan na natin ito ibabad ang ating pansit na lulutuin. At pagkatapos yan mamaya mga ka-idol, eh mekos-mekos na rin natin yan mga ka-idol Kaluwa. Dahil yan lang naman ang lulutuin ni Kaluwa. Kukunti lang naman dahil matanda naman yung magbe-birthday mga ka-idol. At pagkatapos nga yan mga ka-idol Kaluwa, eh, kinuha ko na yung pansit canton para naman ihalo natin to mga ka-idol Kaluwa para dumami ang lulutuin natin na pansit. Kailangan natin haluan ng pansit canton. Ayan, imekos-mekos na rin natin yan mamaya-maya lang mga ka-idol pag naibuhos na. Ayan, habang binubuhos ko nga yung pansit canton, bigla naman dumating ang ating ka-idol na si Jose Abilong alias Cesar Montano. So ayan, siya nga pala ang ating kabady dito sa company na binabantayan natin mga ka-idol Kaluwa. At ito na nga, naibuhos ko na yung pansit canton at maya-maya lang, imekos-mekos na natin yan mga ka-idol Kaluwa. Ito, panoorin nyo.
Bisayang Dako T V.
At pagkatapos ko mekos-mekos mga ka-idol, ito na, nilagay ko na yung ginisa ko na gulay. Dahil yan ang gulay, magpapasarap sa ating pansit canton na lulutuin ngayon mga ka-idol Kaluwa. So ito, minekos-mekos na naman ulit ni Kaluwa. At ito na, mayroon pa tayong nilagay ulit na natirang gulay dahil ito ay kinulang at kailangan ko naman maibuhos talaga ito lahat dahil mas masarap ang maraming gulay. Sana all masarap. Oo nga pala, paalala sa mga nanonood dyan, ito ay lutong bahay lang to ha, hindi to lutong restaurant mga ka-idol, dahil ang kakain ay kami-kami lang naman ng mga security dito sa company. Kaya kung ano nakikita nyo sa pagluluto ni Kaluwa, panoorin nyo na lang dahil ito ay recipe ni Kaluwa. Kung nakikita nyo ang pagluluto ko, so comment kayo. Kung mga basher kayo, bahala kayo sa buhay nyo. Basta kayo ito, luto ni Kaluwa yan. Pag natikman nyo ang luto ni Kaluwa, ewan ko lang kung patingipin nyo, kagatin nyo. So ayan na, minikos-mikos na uli ni Kaluwa yan. So ito na nga mga ka-idol, nadali na natin. Lutong-luto na ang ating pansit, di ba?
Ayos na.
So andito na nga mga ka-idol Kaluwa, ang pangalawang lulutuin natin. So ito, nakita nyo kung sino nakakakilala nito. Masarap ito mga ka-idol, di ba? Ano ba ang tawag nyo dito? Mayroon kasi tinatawag sila na Peking duck at itik at pato. Kung para sa akin, pato na lang para mas mabilis lang mga ka-idol Kaluwa. Ito, sulong-sulo ko nga pala dito. Ayan, kung nakikita nyo, binibira na ni Kaluwa yung mga balahibo na yan, pinagtatanggal na ni Kaluwa yan para naman mamikos-mikos na uliin natin yan mamaya. At siyempre, lutong gata yan mga gagawin natin dyan. At ito na nga, nilagay ko na ang gata mga ka-idol Kaluwa. Siya nga pala, hindi ko pala naipakita sa inyo kung paano ko natartar yan. So siyempre, yan ay nilagay ko lang naman at pinakita ko sa inyo. Ayan na, kung paano ko yung pinadami.
Nilagay ko na lang ang gata mga ka-idol at kitang kita nyo naman kung paano ko nilagay at maya maya lang imikos-mikos na natin yan. Inadobo ko sa gata nga pala yan para mas masarap at malinamnam para mamaya kahit daliri nyo, sisipsipin nyo na mga ka-idol sa sobrang sarap. So paano mga ka-idol Kaluwa? Tapos na ako pagluto at ito maya maya lang kakain na kami. Tatawagin ko na yung aking mga kasama dito. At kung sa tingin nyo mga ka-idol Kaluwa ay nagustuhan nyo ang aking pagluluto dito sa video na to, paki-like and share na lang mga ka-idol. Pasasalamat ko na lang din sa inyo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-follow na lang mga ka-idol. Ayos na.